Pinatalsik na ng mga mambabatas bilang deputy speakers ang dalawang kilalang kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kamara.
Sa kabila ng girian, tila pinag pinagkibit balikat pa rin ni Duterte ang unti-unting pagkalagas ng mga kaalyado niya. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
I move to elect Representative Antonio Tonypet Albano as Deputy Speaker, Vice Representative Gloria Macapagal Arroyo.
Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved.
Pasado alas sais trenta nang magmosyon ng mayorya ng Kamara para alisin bilang Deputy Speaker sina dating Pangulo at Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo at Davao City Representative Isidro Ungab. Ang mga ipinalit sa kanila, sina Isabela Representative Antonio Tonypet Albano at Lanao del Sur Representative Yasser Alonto Balindong. Ito na ang pangalawang demotion o pag-alis kay Arroyo sa posisyon sa Kamara ngayong taon. Ayon kay House Majority Leader Manix Dalipe, tanging sina Arroyo at Ungab lang sa siyam na deputy speakers ang hindi pumirma sa resolusyon sa suporta sa liderato ni House Speaker Martin Romualdez. Mahalaga raw ang resolusyon na nagpapakita ng pagkakaisa para ipagtanggol ang mababang kapulungan. Ang hindi raw paglagda ng dalawa ay pagpapakita na iba ang kanilang posisyon sa pamumuno sa Kamara. Nauna nang ipinaliwanag ni Arroyo kagabi na nasa ibang bansa siya kaya di nakalagda sa resolusyon. Suportado rin daw niya si Romualdez. Wala pang bagong pahayag si Arroyo. Si Ungab naman sinabing tinatanggap niya ang pag-alis sa kanya sa House leadership. Matatanda ang inadopt ang resolusyon kahapon kasunod ng mga paninira raw sa imahe ng Kamara. Bumitaw pa sa P D P Laban si Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Dong Gonzales nang sabihin niyang si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang dumudungis sa integridad ng Kamara. Bungsod yan ang pagtawag niya sa Kamara na pinakabulok na institusyon at pagbabanta sa buhay ng ilang mambabatas. Buwelta naman ni Duterte sa resignation ni Gonzales.
Even if the, ako lang ang maiwan sa P D P, buong Pilipinas, okay na ako. Wala akong uh, dynamics dyan. Okay na ako. Wala akong
Dagdag pa ni Duterte, kaya raw ng partido na kumuha ng mga bagong kasapi.
uh, dynamics dyan.
Kasalukuyan namang kinukuha ng News five ang panig ni Congressman Gonzales pero wala pa siyang tugon. Sa gitna nito, naghain ng resolusyon ng Makabayan Bloc para kondenahin ang sinasabing fake news, red tagging at pagbabanta ni dating Pangulong Duterte at ng S M N I kay A C T Teachers Party List Representative France Castro. Hiniling din nila sa National Telecommunications Commission na mag-imbestiga.
Uh, dynamics dyan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.